Hi guys! Welcome to my channel! For today's video guys, ipapakita ko po sa inyo yung tanim naming saging na lakatan. Yan, pinapagrass cutter namin yung paligid dahil ang bilis tumubo ng mga damo dahil madalas po umuulan. Itong saging na lakatan guys, mahigit isang taon na siya simula nung pagtanim. Tapos ngayon lang siya nagkaroon ng bunga. Yung ibang puno, sabay-sabay silang nagkaroon ng bunga. Yung iba naman magkakaroon pa lang. Ayan, nilalagyan namin ng balot yung mga bunga niya para hindi dadapuan ng mga insekto. Sa isang puno guys, ang bilis dumami yung anak niya. Siguro mga apat sila, tapos tinanggal namin yung ano, yung iba, tinirhan na lang namin ng isang puno para mataba pa rin siya at malusog yung mga bunga. Pero mas ano siya, mas maalagain kaysa ibang saging. Kailangan mo siyang lagyan ng fertilizer, yung mga pampataba para malusog yung bunga niya. Hindi siya katulad nung ibang saging, hayaan mo lang sila dyan basta nagkaroon na ng bunga. Sila talagang kailangan linisin mo yung paligid hanggang sa ma-harvest na yung ano, bunga niya. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Sana po subscribe niyo po yung channel ko po. Yan. Thank you. Bye.